Ayun, so what's up, what's up mga paps? Uh, good afternoon sa inyong lahat. At good afternoon din sa ating mga viewers at followers. Uh, bago ako magsimula mga paps ay maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at itong ating Facebook page, ang Paps Jello. Mga paps, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Uh, for today's video mga paps ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang setup ko sa aking pagmomoto vlog. Uh, sa aking setup sa aking helmet na K Y T na T T Course. At uh, syempre mga paps ay ilalapit ko yung video na yan para mas makita nyo ng malinaw kung paano ang setup ko dito. Kasi mga paps, ito yung point ko sa video na ito. Kasi sa GoPro Hero eleven ko ay hindi na ako gumagamit ng battery. Uh, medyo hassle lang ng kaunti, pero sa setup ko na ito mga paps ay mas hahaba ng video mo at ang tatanungin lang doon ay ang iyong memory card mga paps. Uh, alam naman natin sa GoPro, ang um, isang battery ay ilang minutes lang ang tinatagal niyan mga paps. Uh, syempre pag nagpalit ka ng isa, mamaya-maya pag medyo long ang video mo ay madaling maubos. At syempre palit ka ng palit, pagtapos palit na naman yon mga paps. Pero sa setup ko na ito ay uh, sobrang haba ng video ko mga paps. Talagang napaka-solid. At syempre ay hindi na tayo magtatagal at papakita ko sa iyo ang setup ko mga paps. At ito na nga mga paps, uh, ipapakita ko na sa inyo kung paano yung setup ko. Uh, pero bago ang lahat ay ito yung ating ginagamit na action camera. Ayan, GoPro Hero eleven mga paps. Ayan. Uh, and then binilang ko na rin siya ng itong cover sa lens, um, pamprotekta pag hindi mo siya gagamitin. At syempre mga paps, uh, importante ay meron ka nito, magpalit ka nitong cover dito sa battery. Ito. Itong cover na ito mga paps ay yung meron siyang butas para diretso dun sa kanyang uh, charging port mga paps. Ayan. At uh, syempre, uh, ibalik natin. Ayan, magiging setup niya mga paps.
At sa ating helmet naman mga paps, ay ito yung aking gamit na uh, chin mount, itong G R X. Ayan, uh, universal naman siya. Uh, kahit anong helmet ay pwede siya. At uh, kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng tali dito na maliit. Ito mga paps, uh, in case lang naman na bumigay ito, ay meron pa ring sasalo dito mga paps. Ito. At syempre itong uh, itong hunk, ito ang gamit natin. Ang purpose naman ng hunk ay para mag sentro yung yung uh, pinakang lens ng camera dito sa gitna. Kasi kapag ito lang ang gamit mo, itong sa stock ng G R X ay syempre yung pinakang uh, ganito mga paps. Yan. Ang kalalabsan kasi niyan, yan, kung mapapansin mo, medyo malayo yung itong lens. Eh kapag meron ka ng hunk na ganito, ay magiging ganyan ang setup niya mga paps. Pero mamaya papakita ko sa inyo. Ayan, tuwid na siya. At syempre mga paps ay meron namang nabibili na anong tawag dito? Yung Ulanzi na case para sa uh, action camera. Kasi pag dun sa Ulanzi ay pwede mo lang ilagay doon yung mic adapter at isang setup na lang doon. Eh, sa akin, mas gusto ko yung ganitong setup kasi nga ay gumagamit tayo ng uh, power bank mga paps. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito yung aking uh, mic adapter ng GoPro. Ayan, nilagyan ko lang siya dito ng uh, kabitan siya mga paps yan. Pakatibay niyan. Tapos ito, ayan. Ito yung ating uh, mic. Ayan mga paps, pinagapang ko lang sa loob. At uh, syempre mga paps, yun ang sinasabi ko. Um, itong aking cable na ito. Ito. Uh, ito yung pinakang uh, wire niya para sa ating power bank. Uh, ganito ko siya sineset up mga paps. Yan, ilagay mo lang dito. And then bumili ako nitong maliliit na ito. Ayan. At nilagyan ko siya ng snap button para dito mga paps. Ayan. At ito na yung tali o uh, cord ng uh, ating para sa power bank mga paps. At ito, papakita ko sa inyo ang pinakang setup niya.
Ito mga paps, yan. Kunin mo lang to para mabuo mo ang setup mga paps. And then itong uh, mic adapter ay syempre lagay natin dito. Kaya importante talaga mga paps na bumili ka nitong cover sa battery, yung may butas na siya para dun sa charging port mga paps. Ayan ang pinakang setup niya. At ito yung sinasabi ko sa inyo mga paps na nakatuwid o nakasentro yung pinakang lens na ito. Ayan mga paps, nakasentro siya. Ayan. At syempre mga paps ay papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit nating uh, power bank. At ito mga paps yung ating ginagamit na power bank. Ito ay ilang percent pa ba ito? ninety-eight. Ito mga paps, pag ginamit mo ay sobrang kahit ilang oras mong gamitin yung GoPro mo nakababa dito sa power bank ay anong tipid niya mga paps. Kasi nagbiyahe ako mula dito sa Gloria hanggang Calapan. Ang nabawas lang niyang um, charge eh parang twelve, twelve ganun lang mga paps, twelve o thirteen ganun ang nabawas lang sa bar niya. Uh, ito mga paps yung uh, Romoss na twenty-two point five watts. Yan mga paps. Uh, syempre, ang um, pag-open niyan ay syempre lalagay natin tong uh, U S B yan mga paps. At ito, kung makikita nyo ay nag-ilaw na siya. Yan mga paps, nag-open na. Ayan. Uh, take note mga paps, um, kasi pag minsan kapag ganito ang setup nyo ay hindi nag gumagana yung ano, yung itong sa pinakang mic niya. Ang nakalagay dun sa kanyang uh, mic ay yung N A, non-applicable mga paps. Ang gagawin mo lang kapag ganon, uh, gagawin mo, tanggalin mo lang itong kanyang, ayan, yung itong pinakang mic niya, and then balik mo lang siya. At ayan, pwede ka na mag-record mga paps, unlimited record. Yan ang aking setup. Ito naman ay meron siyang lagayan. Ito.
At uh, pwede mong ilagay sa sentoron. Ayan. Sabit mo sa mga pwedeng isabit sa pantalon yan mga paps. Mahaba naman yung cord nating gamit. Ito. Kaya napakaganda mga paps. Pwede natin mag-record. Ayan o. Ang ayan, standard four K sixty F P S. Uh, naka-hyper view ako mga paps. Yan ang setup ko sa aking pagmomotovlog mga paps. Ayan, shinare ko lang sa inyo para para dun sa iba na nagbabalak ng ganitong setup ay napakaganda mga paps kasi unlimited na yung iyong uh, supply ng battery mga paps nang dahil sa power bank. Ayan. At syempre mga paps ay papakita ko rin sa inyo kung halimbawang uh, nagbablog ako, gamit ko lang yung kamay uh, na wala dito sa helmet, ay ito naman yung aking pinakang setup mga paps. Uh, off lang natin. At ito mga paps, tanggalin lang natin tong power bank. Pwede mo naman siya mga paps na lagyan nitong ano, skeleton case, kaya lang ay mas gusto ko yung ganito, mas premium tignan. Ay, nalaglag pa. <laughs> Yan mga paps, tanggalin lang natin to. May papakita pa ako sa inyo yung isa ko pang setup. Kapag nagbablog ako, nagamit ko lang yung kamay. Yan, lagay lang natin dito. At di ba ito mga paps, ito yung ating ano, ah, uh, di ba kailangan ganyan. Eh wala kang battery. Yan, vlog vlog mga paps. Uh, ito yung aking setup. Papakita ko, papakita ko sa inyo at i-share ko. Uh, di ba itong Romoss ay meron siyang um, built-in na Type C. Itong Type C nito ay compatible dito mga paps sa dito sa GoPro Hero eleven. At syempre mga paps, ito yung aking sekreto. Ayan. Nilagyan ko siya dito ng GoPro mount. Ayan. Ito. Yan, GoPro mount. Dinikit ko lang siya dyan. Ayan. At ang aking setup mga paps ay marami nagtatanong nito kapag yung halimbawa nagbablog ako sa labas. Sabi niya ang galing daw no idea. Yan, lagay lang natin to, nito mga paps.
At ito mga paps ang magiging setup niya. Ayan, napaka-cute. At syempre ay tatry natin kasi itong Type C na ito ay, ay compatible dito mga paps sa Hero eleven. At ayan, lagay lang natin. At nag-red light na siya. At open natin mga paps. Ayan, kung mapapansin nyo mga paps, okay na siya. Ayan o. Oh. Yan, ang pinakang setup natin mga paps. Ayan, pwede ka nang mag-vlog pa ganyan. Unlimited record pa siya. O, di ba mga paps? Dala-dala mo yung pinakang power bank. Ayan o. Oh. Yan mga paps. Yan yung ating uh, play lang natin. At ito mga paps, yung pinakang ano niya, uh, video niya. Ayan, pwede ka na mag-record mga paps. Ayan o. Oh. Unlimited record yan mga paps. At ito nga pala paps, yung ating uh, Facebook page at ating YouTube channel yan, Paps Jello. At ayan mga paps, uh, off na natin. At ayun lang mga paps ang ating video sa araw na ito. At maraming maraming salamat sa suporta ulit. At hanggang dito lang ating video mga paps. Yun lang, ride safe at ingat kayong lahat mga paps.